At yun na nga, no, mga kabayan, ha, pag-usapan nga po natin, ha. Ito pong nakakatawang hirit po ni Madam Rowena Guanzon dito nga po sa mga politiko na nagkamal po o tumabo, kumulimbat sa kaban ng bayan, <laughs> mga kabayan. Mga pumaldo po, mga kabayan, no. Napaka nakakatawang hirit po ni Madam Rowena Guanzon. Ano po yan, mga kabayan? Ito po, mga kabayan, no. Pag-usapan natin. Ayon po dito sa balita, ayan po, ayon po kay Madam Rowena, multuhin sana ang mga animal na politiko. Mariing binanatan ni dating COA COMELEC Commissioner Atty. Rowena Guanzon ang mga politikong sangkot umano sa maanomalyang flood control project sa bansa. Sa kanyang Facebook post, ipinahayag ni Guanzon ang galit sa mga opisyal na di umano'y kumulimbat ng bilyon-bilyong piso mula sa mga ghost projects. Ayon nga dito kay Madam Rowena, multuhin sana ang mga animal na politiko na kumulimbat ng bilyon-bilyong kickback sa mga ghost projects ng flood control. Ayan po, mga bayan. Napakatindi po ng banat ni Madam Rowena ng mga bayan. Multuhin sana. Eh, ang tanong, mga kabayan, ito po bang mga kumulimbat sa kaban ng bayan, eh, takot sa multo? <laughs> Di ba, mga kabayan? Baka naman po hindi po takot sa multo itong mga to. Di po ba? Eh, wala na po yata kinakatakutan itong mga politikong to. Sa dami ng kanilang mga ginawang kabalintunaan, mga kabayan. Mantakin mo ha, unahin na po natin. Yung sa PhilHealth pa lamang po. Yung sobra doon. At ang tanong doon, paano magkakaroon ng sobra sa PhilHealth? Di ba, mga kabayan? Paano po magkakaroon ng sobra? Eh, sa dami-dami po na nangangailangan ng tulong pinansyal sa mga ospital, magkakaroon pa ng sobra? Bakit hindi na lang po ginawang free yung ibang mga, di ba? Isa rin tong PhilHealth na to eh. Di ba? Magtataka ka, paano magkakaroon, mga kabayan, paano po magkakaroon ng sobra sa dami ng nangangailangan tulong pinansyal sa mga ospital? Yun ang hindi ko po mawari eh. Ba't ano matindi po dyan, mga kabayan? Kinuha po yung pera dyan. Kung akin nga pong maalala eh, 90 million, 90 billion. O 900 million. Parang ganun po yata eh. Tapos nilagay po sa Maharlika Fund.
Di ba? Napakatindi po eh. Ngayon, ano po nangyari sa Maharlika Fund? May balita na po ba tayo? Natulungan po ba niya ng mga taong bayan naghihirap? Ha? Nangangailangan ng tulong pinansyal? Eh yung Malasakit Center nga eh, dinefund, tinanggalan ng pondo. Na kung saan yun po yung mas nakatutulong sa mga Pilipino. Eh tinanggal po nila, mga kabayan. Di po ba? Ganyan po kagaling ang gobyernong ito magpahirap sa mga Pilipino. O pangalawa, mga kabayan, yung mga tinamaan ng lindol. Imbis na bigyan ng mga ayuda, binentahan pa ng 20 pesos na bigas. Saan ka naman nakakita ng ganyang pangulo? Proud pa po ang gobyernong ito na magbebenta po sila ng 20 pesos na bigas. Di ba? Saan ka nakakita ng ganyang gobyerno? Inasalanta na nga eh. Nalindol na nga yung Cebu. Bebentahan mo pa, hindi mo na lang bigyan ng ayuda sa dami ng pera. Gusto mo pagkakitaan pa. Di ba, mga kabayan? Saan ka nakakita po ng ganyang gobyerno? Yan, at ang pangatlo, yung flood control na yan. Na kung saan, ang dami pong ghost project, billion-billion ang nilaan para maitayo yung mga flood control projects na yan. Saan po napunta? Sa bulsa ng mga kurakot na mga crocodile na yan na nandyan po sa gobyerno. Di ba? Kaya minsan napapaisip din ako eh, alam ba ng Pangulo yung mga pinaggagawa ng mga congressman na to? Sa akin lang pong pananaw eh, tila bagay parang hindi po. Ha? Parang hindi po alam ni Junior na may gano'n. Kasi nung naalalahanin po natin na nung SONA, paniwalang paniwala siya na meron pong 5,500 na flood control project eh. Di po ba? Yan po yung pinagmamalaki niya. At kinaumagahan po, nagkaroon po ng baha. So ibig sabihin po, ina-assume niya na may flood control. Hindi po ba? Naisip ko lang, mga kabayan. Ibig sabihin, yung Pangulo, ang akala niya nagawa yung mga flood control na yan. Yung pala, mga kabayan, kinurakot na pala ng kanyang pinsan. Pero dahil rin po sa kapabayaan niya ng Pangulo, pinagmamalaki po niya na nabasa po niya yung budget at pinirmahan po niya. Sabi nga po niya, pinagmamalaki pa niya kasi sabi ni Pangulong Duterte noon, bakit mo pinirmahan yung budget na puro blanco?
O ano po sabi ni Bongbong? "Hindi, binasa ko yan. Wala kang tulog eh. Pinag-aralan ko yung budget na yan at inaprubahan, di ba? Pinirmahan niya. Bakit mo pipirmahan ang isang budget tapos kukurakutin lang ng pinsan mo? Partly may kasalanan ka dyan eh. Dahil ikaw, ang pumirma niyan, hindi mo pinag-aralan bilang Pangulo. Tapos isisisi mo sa mga politiko. Alam mo na nga mga buhaya yan eh. Particularly na yung pinsan mo, eh isang si Lolong na yan, mga kabayan. Pero sinita mo ba, sir? May ginawa ka ba para sitahin niya pinsan mo? Kaya katulad ng palagi ko nga pong sinasabi sa inyo, napapaisip po ako eh. Ano po bang meron? Ano po bang meron? Kung bakit hindi po masita ng Pangulo ang kanyang pinsan? Hawak po ba sa leeg ang Pangulo ng kanyang pinsan? Hindi po natin alam. Di po ba? May alas po ba itong si pinsan para patahimikin si Junior? Hindi rin po natin alam. Ang alam lang po natin ay pinabayaan niya po ang kanyang pinsan, ha, na kumurakot ng kumurakot. Maging si Zaldy Co, mga kabayan, na congressman, diba? Hinayaan rin po nila. Ibig sabihin po, gross negligence? Hindi lang eh. Dapat kasama yan. Plunder dapat yan. Graft and corruption. Napakatindi po ng ginawa ng gobyernong ito sa pera ng taong bayan. Hindi pwedeng sasabihin ng Pangulo wala siyang alam, hindi niya alam. Tulad ng lagi niyang sinasabi. Hindi pwede yun. Tulad ng lagi mong sinasabi ng mga alipores mo kay Pangulong Duterte na siya ang Pangulo, siya ang mananagot dun sa War on Pulburon, o ikaw din dapat. Ha? Dahil ikaw ang Pangulo, ikaw ang managot dyan sa malawakang nakawan ng pera ng taong bayan. So hanggang dyan lang no, mga kabayan. At magkita-kita pa po tayo sa mga uploads natin mamaya. At muli, ha, happy holiday po sa inyong lahat. Good morning.